So welcome back na naman sa ating YouTube channel mga classmates. So lately kasi napansin ko, hirap mag-start yung ating sasakyan. So pakita ko sa inyo kung paano yung nangyayari, no. Yan. So susian natin, hintayin natin mawala yung check engine light before natin i-start. Then start na natin. Yan, ganyan lang nangyari mga classmate to. Yan, pakita ko sa inyo. Yan lang. Start natin. Ganun lang ang nangyayari mga classmate. So yan ang sosolusyonan natin, pag-aaralan natin sa video na ito. So total naman mga classmate, nagwa-wiring na rin naman tayo ng sasakyan, ano. Tatanggalin na rin natin yung starter. So ito yung starter, yan, oh. Sa bandang likod siya ng ano. Yan. Sa bandang likod siya ng makina. Yan. So meron lang yung ano, dalawang bolt na humahawak sa kanya, no, magkabilaan. Ito na yung alternator natin mga classmate, no. Eh, nilinisan ko na rin kasi kanina sobrang madumi, magrasa siya, no. Bale ito yung sinasabi kong ano, dalawang bolt lang na humahawak sa kanya. Yan, ito yung tatanggalin nyo, no. Tapos sa likod niyan, meron tayong connection. Yan. Yan. Makikita nyo. Yan. Itong part na to is nakakabit to dun sa positive ng battery natin. Ito. Tapos ito naman trigger. O magti-trigger sa kanya, merong wire yan galing sa ignition key kung saan nakalagay, konektado yan dun sa start, no. So pag pinihit niyo yung start, may lalabas dun na 12 volts. Yun ang pupunta dito. Okay. Since ito kasi naka-body ground siya, ang mangyari doon, pag ito nalagyan na ng positive tapos negative yung body ground niya, yung solenoid niya mag-e-engage yan, no? So yung pumapasok dito na kuryente, tatawid na dito sa kabila. So para ano siya, parang ang working principle niya parang relay, no? Na kapag na-trigger to, mag-e-engage to dalawa, ibig sabihin magko-contact. May solenoid dyan sa loob, hihilahin niya, magko-contact yan, ano.
So para matesting natin, bali kakabit lang natin sa battery ito, no. Susupply natin ng 12 volts to. So ang gagawin natin ngayon mga classmate, no? So yung isang wire nandito siya sa positive, no? Tapos ibabody ground lang natin, siyempre negative, papatong lang natin to. Tapos <clears throat> pag ito yung sinundot natin, okay, ito yung may wire papasok. Pag ito yung sinundot natin ng positive, dapat yan iikot yung mismong motor natin. So testing natin yan para makita nyo. So nakita natin mga classmate na malakas pa yung ikot niya, no? Malakas pa. So pag ito naman yung sinundot natin ng positive, ang mangyayari naman to, itutulak niya ito palabas, no? Kasi hindi yan pwedeng umikot ng nakapaloob. Dapat yan lalabas, iikot para paikutin niya yung flywheel. Yun ang magpapa-start ng makina natin. So testing natin. So yun. So ngayon mga classmates, since mukhang okay naman siya, no? Pero di natin alam kasi baka mamaya pag ito is nagko-contact na to sa flywheel, di natin alam baka nahihirapan. Ngayon lang siguro matulin siyang umikot kasi baga walang load, walang pwersa. So since nabaklas na rin naman natin to, bubuksan na natin to mga classmate, seservisan na rin natin. Tingnan natin kung anong makikita natin sa loob.
So ito, nabaklas na natin itong solenoid niya, no. Yan. So ito lalaman niya, para siyang ano, magnet. Yan. Principle niya kasi parang magnet kaya wala siyang masyadong laman. Yan. So sabi ko nga, body ground to, negative. Tapos pag ito nasupply ng positive, magmamagnet yan. Yun, oh. Ito medyo lumulubog-lubog yan, nasa gitna, no? Pag pinipindot mo, yun, oh. Tapos inyo lumulubog siya. Nasa gitna na yan. Tapos meron siyang spring. Sa loob spring. At yung mismong yan to. So para ma-check natin, siguraduhin natin na maganda yung play niya, no? Sa part naman ng alternator, dito siya nakakabit. Yan. So mangyayari, pag na-energize yung ano natin, yung coil natin doon sa kabila, ito hihilahin niya to. Hilahin niya to. Mangyayari niyan, yun, oh. Tinataas niya yung ano natin, yung pinion gear. Yan. Na ito, buksan na rin natin. Tingnan natin kung may problema siya. So, ito yung takip, no? So, tinanggal lang natin dalawang screw. Yan nangyari dyan, no? Linisin na rin natin to. Tapos, medyo mahaba pa naman yung carbon brush niya, no? So, tingnan lang natin kung yun lang matigas.
Yes. Buksan natin. Medyo matigas yung carbon brush niya kasi may spring yan eh. Tapos diba may spring. Dumi. Linisin natin lahat. So ito mga classmate, no, nalinisan na natin, no? Yan. Siyempre hindi lang matanggal yung kulay, pero at least wala na yung mga dumi niya sa loob. Tapos yun, nilagyan natin ng grasa yung gitna. Tapos ganun din dito. Yan. Ginawa ko naman dito mga classmate, niliha ko lang. Para mas maganda yung lapat ng carbon brush. Yan. Tsaka kung kakapain dito, hindi pa naman malalim, no? Hindi pa naman siya malalim. Mukha lang malalim pero pag kinakapa mo, hindi naman. Tapos dito naman sa carbon brush natin, mahaba pa. Mahaba pa yan mga classmate. Ayan. So ngayon, a-assemble na uli natin pabalik. So nalinisan na natin yung pinaka starter motor natin.
Tapos ito naman sa solenoid. Nung sa video kanina, nung tinesting natin, di ba? Pag sinundot natin to, nagki-click siya or lumalabas yung mismong pinion gear. Tapos pag sinundot naman natin tong isa, umiikot naman yung ating starter motor. Ngayon, ang problema kung ba't hindi siya nagsasabay, ito kasi yan. Dapat kasi once na na-energize to, yan, pakita ko sa inyo. Meron siyang spring dito sa loob. Yan, tapos to. Ito yung hihila dun sa ano natin, no, sa arm. Ngayon, paghila kasi nito, mape-press yung nando sa gitna. Yan, kung nakikita nyo. Yan. Parang bilog do sa gitna. Mape-press yan para itong dalawang to is magkaroon ng contact. So ngayon, testingin natin. Set natin sa continuity yung tester. So dapat yan, ito may continuity yan eh. Ito. Ito. Oh, meron. Dapat ito at ito magkaroon ng continuity pag na-press natin. So ilulubog ko lang to. Wala. Kita nyo naman, no? Walang contact. O kahit gawin ko ganyan, tapos pindutin ko to. Wala siyang contact. Okay. Kaya ang nangyayari doon, pagpasok ng kuryente dito, hindi siya makatawid dito sa kabila. No? Hindi siya makatawid dito sa kabila. Dahil yung contact na itong dalawa, hindi tumatama. So kalimitan ng mga ganito kasi, seal type siya, oh. Okay, patay mo natin to. Seal type kasi siya, so wala siyang way para buksan. So kaya yung iba, tawag dito, disposable. Ngayon, since na-detect na natin na ito yung problema, yung solenoid, kumuha tayo ng surplus, no? Ito pala, na-testing ko na rin kanina. So kung paano yung sinasabi kong pag-testing dito kanina, dito sa sira. Okay. Tinesting naman natin to at gumana naman. Ganito pala yung ano, no, yung wiring mga classmate. So itong wire na to, yan yung mataba na yan. Ito yung papunta sa positive ng battery. Ngayon, Ito naman yung trigger. Ito yung manggagaling sa ignition switch. Pag nilagay natin sa start position, yung trigger na yun, maglalabas siya ng positive 12 volts na voltage, no? Para matrigger tong solenoid natin. Yan. Ngayon, ginawa ko, kukuha ko ng positive dito. Okay. Galing kasi nakakonekto sa battery, ano? Positive yan. Maglalagay tayo ng relay. Okay, so para saan tong relay? Kukunin natin yung trigger, yung existing trigger na yon to power up or to energize itong relay na ito, no? Para mangyari, yung kuryente kasi galing dito, pupunta na siya dito. Okay? Kasi yun naman ang purpose niya, kailangan masupply ito ng positive, which is galing nga dun sa ignition natin or sa start position nung susian natin, ano. Dahil maliit lang yung wire niyan, pakita ko. Ito. Yan. Ito yung magbibigay ng positive 12 volt voltage papunta dapat dun sa existing natin, no. Maglalagay tayo ng relay para mas makuha natin ng buo yung 12 volts. Kasi pag dumaan na sa susian, marami tayong accessories, minsan humihina yon. Kaya minsan hindi kumakagat yung ano natin, itong starter natin, no? So ganyan siya. Binalot ko muna ng electric tape to. Yan. Tapos binalot ko rin ng electric tape yung buo. Tapos lalagyan ko pa ng wire loom. Ayan. So mga classmate, nailagay na natin yung ating starter. So ito yung starter natin. Ayan. Nakapahiga siya. Ayan, ito na yung wire na sinasabi ko. Ito, no, yung ginawa natin. Ayan, sundan natin. Then ito yung mataba, sinabi ko nga, punta siya sa positive ng battery. Ngayon, itong relay, dito ko na lang sinabit dyan, no, para easy access siya. Kasi pag dito pa, matatakpan ng battery pag dito sa side na to. Okay. So ito yung wiring. Itong pin 30, ito yung galing sa positive ng battery. Yung mismong na dun sa terminal ng starter natin. 87, ito yun naman yung papunta sa trigger ng solenoid.
Tapos 85 or 86 pwede magkapalit, no. Ang isa dyan, ito. Yan. Ito yung sinasabi kong nanggagaling sa ignition or sa start ng ating susian. Nagkakaroon siya ng positive. So para ma-trigger yung relay, kailangan kapares niya. For example, 85 tong isa. Yung 86 nyo naman, ground. So dito ko na lang siya ilalagay. Body ground. Ganyan. So ito muna yung splicing natin. Babalutan pa ulit natin yung tape. Tapos lalagyan ulit ng wire loom. Bali, ito yung kinalabasan ng wiring natin mga classmate, no? So ito uli yung wire papunta sa starter. Yan. Tapos papunta sa battery to. Ito yung ginawa nating relay. So ngayon, testingin na natin kung i-start na yung ating sasakyan. Okay, hintay mo wala yung check engine light. Okay, start na rin. So one click mga classmate, start na yung ating sasakyan. Ganun lang ang pagda-diagnose ng problema ng ating starter mga classmate. So kung nagustuhan mo yung ating video, click mo lang yung like, share, at huwag kalimutang mag-subscribe para updated ka sa mga susunod na gagawin nating tutorial. Maraming salamat mga classmate.